The most interesting pageant content is back. Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe!
Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. Narito ang mga eksena sa finale ng Miss Universe na hindi ipinakita sa telebisyon. Makaraan nga bago magtapos ang Grand Coronation Night ng Miss Universe twenty twenty-four competition ay makikita ang mga kandidata nito na talagang sila-sila ay nagtutulungan upang iangat at alagaan ang isa't isa. Makikita sa videong ito ang suporta ng mga reyna na siyang nagtutulungan upang maisaayos ang sarili para sa isang magandang laban sa kompetisyon ng Miss Universe. Nagpapatunay na hindi lamang korona ang pinakamahalaga sa isang kompetisyon, kundi ang magandang pakikisama at ang magandang samahan at kapatiran ng mga kandidata. Ito ang mga bagay at mga pangyayari sa Miss Universe na hindi natin nakikita sa harap ng kamera. Kaya isang napakaganda na historya ng Miss Universe competition na ang lahat ng mga kandidata nito ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa isa't isa. Kaya naman isang matinding congratulations para sa ating Miss Universe Philippines na si Chelsea Ann Manalo bilang isang napakagandang ehemplo hindi lamang sa lahat ng mga Pinoy kundi para sa lahat ng mga kababaihan sa buong mundo. Ang pagpapakita ng isang magandang kaugalian at respeto at pagmamalasakit sa kanyang mga kasamahan. Isang tunay na ehemplo at isang tunay na pagwawagi na Miss Universe. Once again, our very own Miss Universe Continental Queen Asia, Miss Chelsea Manalo from the Philippines. We are so proud of you. Maraming salamat po sa iyong panonood at panatilihing nakatutok sa channel na ito para sa mga bagong updates at balita na aming ibibigay. Kaya't huwag kalimutan na mag-subscribe.